Ayan. I-update natin tong si Libya, yung pinuningan natin dito sa gilid ng bahay. Katatapos lang ng BAGYO ENTENG. Buti hindi nasira yung dahon. Pero yung mga bulaklak, medyo alanganin na. Papakita ko sa inyo. Di ba dati pinakita ko sa inyo, kala ko nag-fail. Kakaunti lang yung bulaklak, ang dami pala. Nung huling update ko nito, hindi pa pala lumabas yung mga bulaklak niya, yung mga buds niya. Pero ngayon, mukhang success kasi ang dami palang bulaklak. Halos lahat ng shoot na lumabas may mga bulaklak. Papakita ko sa inyo. Tatapos lang ng BAGYO ENTENG, hindi naman gaano nasira yung mga dahon. Etong nasa mga ilalim lang, eto, napunit. Ayan. Ayan, may mga bulaklak. Kaya lang, medyo alanganin na kasi nga nababad sa tubig ulan dahil sa diretso ang ulan. Dahil sa bagyong Enteng. Ayan. Ito yung, ayan, may bulaklak. Ayan. Meron. Ayan. Ito, di ba? Di ba itong nasa ilalim, sabi ko noon walang bulaklak. Meron pala. At dalawang bulaklak pa oh. Sa isang kwan, shoot. Ayan, meron din. Ito. Ayan, dalawa din. Yan, tsaka dyan. Di ba? Tapos dun sa ilalim, meron. Yung isang shoot na yon. Nagsilabasa din yung mga ugat, oh. Ibig sabihin yan, nababad yung kwan, yung ugat dito sa may lupa. Nababad sa tubig. Kaya lumabas yung kwan, yung ugat dyan. Kumbaga dyan siya humihinga. Yan yung aerial roots na sinasabi nila. Ayan. Ayan. Ito, itong payat na to, wala talagang bulaklak yan. O, di ba? May mga bulaklak <laughs> lumabas. O. Tapos dito. Ayan, may tubig po. Oh. Babad talaga sa... Eh, katatapos lang ng BAGYO ENTENG eh. Diba? Ayan, isa, dalawa. Dami palang bulaklak. Yan yung update. Katapos ng BAGYO ENTENG. Puntahan naman natin si Kwan, si Prio Brasini. Yung kinain pruning natin. Yun talaga malala nangyari doon. Kasi doon yung hangin eh. Nahampas-hampas ng hangin yung mga shoot niya. Kaya Kaya nasira yung ibang dahon. Tara, pasyalan natin. Ayan, ito naman si Trio Brasini, yung cane pruning ang ginawa natin dito. Bale, 3 weeks na tong napruningan. Ayan, tapos sumakto pa si Bagyo Enteng. Kaya ayan, nasira yung mga dahon. Ito, kaunti lang yung bulaklak, nasa 6 lang yata. Ayan. Pero mukhang maganda pa rin kahit na binagyo. Ayan. Babawian natin to sa susunod na pruning natin. Sana wala nang gaanong ulan para mapaganda pa lalo yung mga cane niya, yung mga magiging cane niya para sa susunod na pruning natin. Ayan. Sira yung mga dahon, napunit yung mga sa kuan. Diyan lang naman sa ilalim. Ito sa may pinakababa, sa may main. Nagsisilabasan yung mga ugat, oh. Ibig sabihin niya na sobrang sa tubig, kaya dyan sila lumalabas para makahinga yung vine natin. <clears throat> Yan yung paliwanag nila dun sa kuan sa napapanood kong video about sa ubas. Pagka nasobran ng tubig, lumalabas yung mga ugat dyan sa may puno para dyan sila huminga. Kasi yung sa ugat sa lupa, hindi nakakahinga. Kaya naglalabas sila ng ugat dyan sa may mga puno nila para dyan sila huminga. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga bulaklak na sira. Oh. Dito. At ito, mukhang kwan na, nasusunog yung kwan dahil sa babad sa tubig ulan. Ayan. Ayan. Aliliit ng bulaklak. Ayan, ganyan lang. Yung timing kasi si kwan si Bagyo Enteng. Tapos nung kwan, bago mag-bud break, yung mga lumalabas na yung shoot, diniretso ang ulan kada hapon. Kaya na-wash out yung mga pataba na nilagay natin dito sa kwan, sa lupa. Kinulang sa nutrients, kaya siguro kwan, hindi nagbigay ng maraming bulaklak. Kinapos kumbaga. Dito kasi sa may bubong namin, dyan bumabagsak yung tubig. Diyan. Kaya naaanod papunta doon yung nilalagay natin pataba. Kaya pangit pagka kwan, pagka hindi na i-timing sa magandang panahon yung pag-pruning natin. Kaya wag tayo mag-pruning pagka alanganin. Ayan. Yan yung advice. Advice ko sa mga katulad ko mag-uubas na baguhan. Tulad natin baguhan. Ayan, no. Ang daming ugat na lumalabas. <laughs> Araw-arawin ba naman ng ulan? Kaya yan, nababad dyan, di na makahinga yung ubas natin, kaya nagsilabasan yung mga ugat. Ayan. Sabi nila maganda daw imarkot yan. Kaya lang hindi ko gagawin kasi masasayang yung kwan eh, yung pinaghirapan natin, yung pag-aantay natin na mapaganda yung mga cake para mapabunga sa susunod na pruning. Ayan. Siguro pagka yung mga hindi na natin gustong kwan, gustong sanga, pwede natin imarkot. Ayan. Para meron tayong seedlings, benta. Pero sa akin ngayon, hindi ko muna gagawin kasi nga pangit. Baka masayang yung kwan, pinagpaguran natin, tsaka pag-aantay natin. Yan lang yung update natin dito sa tanim nating ubas dito sa gilid ng bahay.